Tila napikon na ang best friend ni Andrea Brillantes na si Bea Borres sa mga netizens na hinahanap silang mag-BFF matapos ang KathNiel break-up. Marami kasi ang kumikalampag sa dalawa na magsalita ukol sa pagkakaugnay ng Senior High lead star sa hiwalayan ng KathNiel, lalo na nang maglabas ng official statement si Kathryn na kinukumpirma ang matagal ng kumakalat na balita. Nagtataka kasi ang mga netizens na nananatiling tahimik ang kampo ni Andrea sa kanyang pagkakadawat bilang dahilan umano ng paghihiwalay ng KathNiel, at maging si Bea na tagapagtanggol nito sa bashers ay tikom ang bibig sa issue. Punto ng netizens, kung wala talagang kinalaman si Andrea sa issue ay bakit hindi nito linisin ang pangalan kung talagang hindi totoo ang chikang pagkakaugnay nito sa hiwalayan ng dalawa. Maging si Bea nga ay kinukulit ng mga netizens ukol sa kanyang best friend dahil kilala ito na nagre-react sa tuwing nalalagay sa alanganin si Blythe, lalo na sa nagdaang relasyon nito sa basketballistang si Ricci Rivero. At noong Biyernes, December 1, nagpost siya ng video sa kanyang TikTok account ng kanyang reaksyon sa pangungulit ng netizens. "Mag-asaran tayo dito, wala kayong makukuha sa akin, say ni Bea." Aniya, noong mga panahong nagsasalita siya ay sinasabihan siyang sawsaw era at ngayong tahimik siya ay may comment pa rin ang netizens. "Mag-asaran tayo dito, wala kayong makukuha sa akin, say ni Bea. Aniya, noong mga panahong nagsasalita siya ay sinasabihan siyang sawsaw era at ngayong tahimik siya ay may comment pa rin ang netizens. Noong ako salita ng salita, gusto niyong manahimik ako. Sasabihan niyo akong sawsaw era, tapos ngayong nananahimik ako, kung ano-ano pa ring sinasabi niyo, hirit pa ni Bea. Marami namang netizens ang nagkomento sa naturang video ng dalaga. Sagutan pa lang ni Bea, confirmed na hahahahahaha, saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, HAHAHAHAH mare, kahit ako kapag tropa ko ganoon ay tatahimik talaga ako kaysa ipaglaban ang mali, hahahahahaha. Okay, confirmed Marie, thanks info, hirit naman ng isa sa video ni Bea. Dagdag pa ng isa, wala kayong makukuha sakin, imbes wala silang relasyon, hasahaha. Sa ngayon ay umabot na ng 4.1 million views ang naturang TikTok video ni Bea. Ilang linggo na ang nakalilipas ay nananatili pa ring tahimik ang kampo ng dalaga at ngayon nga ay mas lalo pang hinamon ng madla dahil nga nagsalita na si Kathryn. Ngunit dahil sa naging video ni Bea ay mas lalo silang naghinala na baka totoo nga ang balita dahil bukod sa tahimik si Andrea ay hindi rin nilinaw ni Kathryn na walang katotohanan ang involvement ni Andrea, bagkus sinabi lang nitong nagtapos ng may respeto ang kanilang relasyon. Samantala, nananatili namang bukas ang bandera para sa pahayag ng kampo ni Andrea hinggil sa issue. Mr. Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news update.